Makakausap po natin si Attorney Ariel Inton. Siya po ang tagapagsalita ng LTFRB. Good morning po sa inyo, Attorney Inton.
Good morning!
Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay.
Ayan, maraming salamat po sa pagtanggap po sa ating panayam. Attorney, si Pangulong Bongbong Marcos na po mismo ang nag-vlog at nagsabi na dapat ho magkaroon ng crackdown sa mga kamote PUV driver. Kasi nga ho, ang dami hong aksidente, ang dami hong mga road crash. Ano ho ang gagawin ng LTFRB rito?
Sinusuportahan po ng LTFRB ang panawagan po ni Presidente BBM at naglabas na po ng direktiba si Chairman Jojo Guadiz. No? At may statement po niyang linabas na sa mga kamote drivers sa public transportation, hindi niya po palalampasin to. Kung meron pong mga reklamo po ang ating pong mga namananakay na kaskasero, yung mga iba pang mga nag-overcharge na mga driver, refusal to convey, anything na masasabi natin na against sa interest ng mga pasahero ay ipagbigay alam lamang po sa LTFRB.
Opo.
Action po ng LTFRB kaagad yan. At hindi lang po hanggang driver dahil driver is an agent of the operator. Sa LTFRB kasi po ang aming pong jurisdiction ay yung prangkisa ng operator. Tatama po sa kanya yun dahil the operator failed to control and supervise properly his drivers.
Opo, at ang pinakamalala pong parusa sa isang magkakasala po, no, yung halimbawa po meron ng homicide, etc. I mean, nakapatay na ho ng pasahero o driver, etc. Ano ho yung pinakamalalang parusa na pwede pong ipataw?
Well, may criminal case po yan na hindi naman po saklaw ng ahensya ng LTFRB. Criminal case for reckless imprudence resulting to homicide or multiple homicide. Pero sa LTFRB po ay we can, ito, administrative penalty po yung mga mai-impose namin ay pwedeng ma-revoke o ma-suspend ang kanyang prangkisa. Halimbawa na lang po yung po nangyayari po dyan sa Valenzuela, yun sa bus.
Opo, yung bus. Oo.
Oo. Kahapon, no, ayon sa direktiba ni Secretary Vince Dizon, ay naglabas po ang LTFRB board ng suspension order, preventive suspension order ng no more than 30 days, no, suspension dito sa mga units under nung case number kung saan nakapaloob po yung bus, no, ng operator. So, suspended po yan. At ang LTFRB kasi quasi-judicial ang function niyan. Ibig sabihin, nagkakaroon pa ng hearing, ganyan. So, nagkaroon na po ng setting ng hearing ng April 30. But even wala pang April 30, yun nga po, na-suspend na po preventively yung mga units ng operator. At kung
Anong bus company yun, sir?
Ang kanya pong pangalan po ng individual. No?
Wilson Hongsi.
Yan, opo. Yan po. No? And then yung bus ay Chaze, no? Chaze.
Ano pong pangalan, sir?
So, yan, Chaze.
Sorry.
Yan po yung, opo, yan po yung pangalan ng bus.
Chase. Opo. Sir, nabanggit niyo po na suspendido ng 30 po, no, 30 days.
So,
So,
opo, no more than 30 days. But within that period of time ay pwede maglabas ang LTFRB ng suspension or revocation ng prangkisa na mas kapag after the hearing ay mapapatunayan na talaga pong may pagpapabaya ang operator.
Opo, lahat po ng kanilang fleet, lahat po ng bus nila, sir, ang suspendido?
Ito po, yung pong anim doon sa case number po niya.
Ah, okay. 6 na units po yung hindi napapayagan munang bumiyahe.
Under the case, opo, under the case number kung saan yung case na, saan po nakapaloob yung unit na case number.
Okay, opo. Attorney Inton, bilang isang road safety expert, ayan, ano ho yung inyong chine-check sa mga pampasaherong bus, jeep, etc. na dapat at hindi dapat sa isang sasakyan na syempre applicable na rin po sa private vehicles bago ho bumiyahe yung ating mga kababayan ngayong Semana Santa?
Yung pong mga usual, no, sa isang driver na maingat, no, ay tinitingnan talaga yung gulong, makina, yung siya mismo, <laughs> titingnan niya yung kanyang sarili, no, na hindi siya nakainom, Of course, bawal ang droga, wala siyang dinadalang personal na problema, ang kanyang tulog ay sapat. Yan. It has to start sa driver. No? And then, after that, yung unit, yung kanyang unit, no? Hindi kalbo yung gulong, tama, kondisyon yung makina, at sa ano naman, sa public utility vehicle, meron mga dapat na pinatutupad ng LTFRB dyan, like for instance, yung fire extinguisher sa unit, yan. So, and a lot more. No? Windshield, yan, ano yan, yung brakes, napaka-importante po yung preno.
Opo, ayun. Ano po yun, attorney?
So, yan po yung mga ilan na chinecheck po ng driver. Yung po, sir, ano yung blow buckets ba yun na, ano, yun?
Opo, yung ating parang acronym.
That Helps a lot sa driver. Ngayon, since LTFRB is, ang ano po namin is public transport, meron din kami mga paalala sa ating pong mga pasahero. Alam natin na kasagsagan nito na as we speak ay talagang this day, Holy Wednesday, mas maraming pasahero. Lalo na half day sa government and perhaps in other private institutions, mas marami po ang uuwi. No? Wag po natin patulan yung mga colorum vehicle. LTFRB issued 1,018 special permits originating from Metro Manila. Ibig sabihin, yun ang karagdagang unit over and above yung sa mga may biyahe na talaga. No? Yan po, eh, marami po yan. At kung sakali naman, no, kukulangin pa, ay mag-i-issue pa rin ng special permit ang ahensya. Sa mga terminal ay meron maaring paali-aligid dyan na kukumbinsin yung pasahero, sasama kung saan at nandun nga yung mga colorum vehicle. Huwag natin pong tatangkilikin yung mga colorum dahil yan po, wala po yan personal passenger insurance. Ang driver niyan ay hindi natin alam kung professional driver ba yan o alam niya yung route ang pupuntahan. The unit, perhaps, na ay hindi naman na-inspect, no? Walang proper inspection. No? At yung pamasahe niya might be mas mahal. No? And to top it all, along the way, maaari ma-flag down po yan ng mga LTFRB, LTO enforcers dahil kolorum.
Opo. Attorney Ariel Inton, maraming maraming salamat po sa mga impormasyon pong inyong ipinagkaloob sa ating mga kababayan.
Opo, at higit sa lahat, magbaon po tayo ng maraming pasensya <laughs> sa ating pong biyahe.
Opo.
At yun nga, hindi lang yung mga kamote drivers ang ating pong iwasan. Iwasan din natin yung tayo ay masangkot sa mga road rage. Both of them will bring you trouble.
Ayun. Thank you so much po, Attorney.
Salamat po. Maraming maraming